Lola ni Dora.
Oo nga. Kinakabahan pa ba? Lola!
Lola, where are you?
Ano kaya ang pinaplano ni Doña Baba? Kinukutuban ako. Lalo na ngayon, kapareho pa ng burlolo itong Christmas tree kulay. Ay, Mama. Mama, kung naririnig mo ako, tulungan niyo po ako. Huwag niyo naman po sanang hayaang makuha nila ang mansyon. Mama, alam ko naman pong sa kina- kinanununuan pa natin ang mga tumira dito. Gusto ko pong maipasa naman sa mga susunod pang henerasyon ang mansyon. Katulad po ng ginawa ninyo. Mama, tulungan mo po ako. Ito yung imbitasyon. Ay. I would like to invite you, your sister Tidora, of course, Yaya Dub, to my mansion for a so sumptuous lunch tomorrow. Attendance is a must.
Wow! Hindi pwede mag-absent. Grabe naman, uy.
Lola!
Uh, saan ba kayo
Hi.
Lola!
Hi, ate.
galing?
Ate.
Saan ba kayo nagsusuot, Tinidora? Wala, bigla na lang kayong nawawala.
Lola, bumili lang po kami.
Ay, hindi.
Bumili lang po kami ng prutas, Lola.
Oo, para kapag uh, pumunta tayo sa bahay ni Senyora Baba, eh meron naman tayong dalang pasalubong.
Para may maidala. Mm-mm.
Eh, sandali lang. Teka lang, ate. Talaga bang susunod tayo dyan sa imbitasyon na pupunta tayo dun sa mansyon ng lola ni Alden?
Eh, susunod tayo. Eh, alam mo naman, bukod dun sa attendance is a must, may pa <clears throat> sumptuous lunch pa.
Mm.
Eh, syempre, eh, kailangan natin puntahan yon sa maayos na paraan. Eh, maayos naman tayo inimbita ng lola ni Alden. Eh, kabastusan naman kung hindi natin sisiputin. Malamang naghanda yon. Kung tayo nga naghanda, tinan mo, oh.
Oh, at mm, meron pa tayo.
Tinan mo Christmas tree, pareho, no?
Ternong-terno.
<laughs> Ate, ate, teka lang. Eh, paano kung tungkol pala yun sa mansyon? Paano kung kukunin na niya sa atin yung bahay na pinamana sa atin ni Mama?
Hindi naman siguro, Lola.
Masyado mo akong pinaka, pinapakaba, pero alam mo, saka na natin isipin yan. Tandaan na lang natin na hanggat hindi pa nakukuha ni Alden ang singsing, <laughs> safe tayo at ang mansyon.
Okay, okay, sige.
Mm. Kaya dali na, maghanda na kayo. Pupunta na tayo sa bahay ni Doña Barbara Leticia Rockefeller Viuda de Falkersa.
Okay po, Lola.
Mag- ano na naman yan?
Kamaingay.
Tutulog, Lola. Huwag mong gambalain yung suha.
Gusto mo na magka-baby ulit, ano?